Hello, we are live. Um, yes, kumusta kayong lahat? Ito na naman ako, si Naida, uh, mother of three, um, grandma of seven. At uh, ako po'y nakatira pangsamantala dito sa Bahrain. At originally from the Philippines, San Jose City, Nueva Ecija. Yan, pinanganak ako sa San Jose, Nueva, uh, San Jose Norte, Mallig, Isabela. At ako po ay um, isang uh, beautician as my background. At um, ako ang may-ari dito sa page na to. At um, kumusta po kayong lahat? Uh, tayo magtatalakay ulit ng ating Set Your Heart on Things Above. Bakit uh, ito'y sinabi sa Colossians three verse one, kung tayo'y uh, kay Kristo, ang ating puso at isipan ay dapat uh, nakatuon sa bagay na makalangit. Uh, sa live, sa live na ito, itatalak, tatalakayin ko kung paano natin maisasabuhay ang pananaw at ito uh, sa araw-araw. At paano ito naging, nagiging lakas sa gitna ng mga uh, hamon, no? Kaya sa, sa araw-araw nating um, alalahanin, pero sa, sa tuwing naalala mo ang mensaheng ito, na, eh, na-remind, na-remind ka na uh, hindi lang pang, panglupa at dapat bigyan ng uh, atensyon mas higit sa espiritual na buhay at uh, relasyon kay Kristo, no? So meron tayong um, sabi nga, kapag itinu, itinuro, uh, itinuro natin ang ating puso kay Kristo, magkakaroon tayo ng bagong paningin, hindi lang para sa ngayon, kundi para sa, sa walang hanggan. May tatlo dito na pag-uusapan natin. Ang ibig sabihin, ang set, set your heart on things above, uh, practical na paliwanag.
Yung uh, isipin ang pray, ano, priorities, at mga desisyon. Paano ito makakatulong sa stress at trabaho? Halimbawa, mula sa personal testimony mo, so makikita mo doon kung ano ang naging uh, karanasan mo sa mga uh, nakaraang araw, no? Kaya kailangan natin na ipamuhay natin through prayer muna bago tayo uh, pumasok sa ating uh, uh, hindi nga, set your goal, set your heart on things above. So, at ito ay nag, uh, nagbibigay buhay din sa atin ng mga salita ng Panginoon. Tayo na uh, alam na natin kung paano natin kakatagpuin ang Panginoon sa pamamagitan ng prayer. Kaya uh, tayo ay nagkakaroon ng linaw, hindi man ito perpekto, pero naisasagawa ng unti-unting maayos na paraan. So, para din tayong bago sa ating trabaho, ano ba ang uh, dapat natin gawin para um, maisagawa natin ito? Siyempre, pagka nandun na tayo, uh, uh, nandun na yung sa isipan natin, nagpipray tayo, nawa ay itong ginagawa nila ay magagawa mo rin. So, anong paraan? Uh, observe muna sa kanila kung ano yung mga ginagawa nila. Then, ipamuhay mo na rin pagdating na uh, actual na gagawin mo. Yan na nga, hindi man perfecto, pero kung ikaw ay nagtutuon sa mga uh, ginagawa nila ay ni-observe mo, at iyon naman yung ano, yung platform na gagawin mo. Na hindi mo man na perfect, pero sa araw-araw mong ginagawa, kasi sa trabaho naman natin, iisa lang naman everyday, di ba? Uh, na ganun at ganun, ganun, ganun din yung uh, proseso ng trabaho natin. Like me na uh, nasa salon kami, ano bang hahawakan mo? Nipper, pusher, brush. Pero anong gagawin mo doon? Siyempre, linisin mo muna bago ka uh, gumawa sa mga um, mga proseso na bago ka umupo sa customer, kailangan malinis yung gamit mo, malinis yung kamay mo, nakangiti ka sa customer, naka, um, Ano, maayos yung ano, buhok mo, yung mga gano'n. Para sa gano'n ay presentable ka naman na umupo sa harapan niya. At eh, especially yung pagngiti natin sa kanila, yung iwe-welcome natin, para bang kahit na-stress ka, 'pag pumunta ka doon, halimbawa nag pumunta ka nga sa salon para, ah, maging maging, ah ma-relax ka. Hindi yung pagdating mo dun nakasimangot, pagdating nila, eh, nakasimangot ka pa, hindi ka man lang mag-good morning. Hindi, dapat ano, i-observe mo yung mga kasama mo, bakit sila nakakakuha ng magandang customer kasi nga yung ngiti nandun na. Dahil nangyari sa akin yun, nung una, nahihiya akong ngumiti kasi nga kal- baka akala nila para akong baliw, nakangiti. Pero nung na-observe ko habang ginag- habang araw-araw na akong pumapasok, dun ko napag ah, na na-realize na mahalaga pala yun, yung pagngiti mo sa customer at, ah, ah, alokin mo ng kape bago siya sumalang, para sa gano'n ay may gagawin siya, bigyan mo na siya ng magazine habang ginagawa mo siya ay nagbabasa ng magazine or newspaper, yung mga gano'n. I-prepare mo na rin yung kailangan niya para sa gano'n hindi siya maboring, matutulog or what. Kung gusto naman niyang magpahinga, matulog, hayaan mo lang, 'di ba? Mga gano'n ay napapagpraktisan natin. Hindi naman agad-agad natin na alam yung ginagawa or ibi-briefing ka naman bago ka sumalang doon. Kaya yun nga, set your heart on things above. Kaya napakaganda na tayo ay nagkakaroon ng gano'ng sitwasyon na imagine na ako ay lumaki sa bundok, lumaki sa sa farm at, ah, akala natin ganun lang. Pag-alis pa na natin at makikita natin na iba ring mundo na naman yung pupuntahan natin, kailangan din natin pag-aralan kung ano ang mga sitwasyon doon, 'no? Kaya, yeah, I'm so blessed na napag-aralan ko lahat ito, na patuloy na, ah, ginagamit ako ng Panginoon dito sa trabaho kong 'to kahit wala na ako sa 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 corporate job ko. But, ah, kahit napupunta ako sa sa mga client ko, pupunta ako sa kanila, ay ipinagpe-pray ko din, ihanda ako ng maayos sa aking gagawin. So, dapat lagi tayong gano'n, lalo na maselan yung pupuntahan mo, marami silang sasabihin, I have diabetic, lalo na pagka gagawin mo na yung paa nila. Kailangan mo talaga ano, yung prayer mo, yung guidance ng Panginoon para sa gano'n ay hindi ka nagmamadali na gagawa ng, ah, sa kanila.
At siyempre, di ba nga sabi, yung stress, nawawala yung stress natin. So, kailangan natin yung, uh, ang sabi nga dito ay, uh, pero ang pero sa tuwing inaalala mo ang mensaheng ito, nire, nire-remind ka na hindi lang panglupa ang dapat bigyan ng atensyon. Mas higit na, mas higit ang espiritual na buhay at relasyon sa kay Kristo. So, totoo naman yun, no? Kung uh, sumasalang ka lang sa trabaho mo na hindi hindi mo isasag, ano, hindi mo isasangguni sa Panginoon, mess na yon, hindi mo na magawa ng maayos hanggat sa um, na-stress ka na, wala ka ng patient na gagawin siya, lalo na pagkamalikot or anong ginagawa ng kliyente mo. Ano, kung meron kang guidance ng Panginoon ay uh, unang ibibigay sa'yo ng Panginoon ay patient, no? Na maging humble ka, na gagawin siya, kahit na, naiirita ka na sa kanya kasi nga malikot, pero yung guidance ng Panginoon, ituturo ka kung paano ka maging uh, maayos na magtrabaho. And then ma-realize na yung ginagawa mo ay uh, marirealize niya na na bakit ganito ang bait-bait mo sa akin, uh, samantalang ganito ako. I-ikon mo na rin na i-comfort mo siya, no? Na uh, kasi natutulog ka or ano, malikot ka. No? Hindi mo sasabihin yung malikot kasi, madam, alam ko na um, napagod ka sa trabaho mo, kaya ano, um, naintindihan kita. Yung mga ganun. Give your love sa kanya. So, kasi meron akong kliyente na gano'n, na ako lagi ang gusto. Kahit may ginagawa ako, ipagpapaalam talaga niya sa amo ko na kailangan niya ako. So, gagawin ko na lahat from head to toe. I mean, unang, unang-una, shampoo ko na siya, igawin ko na yung buhok niya. Pagkatapos ko nang gawin yung buhok, paat kamay na. Eh, at pa, bago ko gawin ang paat kamay niya, uh, bibili pa ako ng uh, pagkain niya para para may gagawin siya habang nakaupo. Imagine, na trabahuin ko lahat sa kanya.
Pero wala siyang narinig within two years na ginagawa ko siya, siya naka-realize. Bakit ang bait mo sa akin? Samantalang kung minsan wala ako sa mood ay napapagalitan pa kita. Sabi ko, it's okay. Tapos ayun na. Alam mo saan, saan niya na ako dinala? Sa mga kamag-anak niya. Pumunta ka sa, hindi niya sinabi ha na pupunta ako sa ganito. Tatawag na lang sila sa, sa salon at uh, gusto daw nila ako ang mag-service sa kanila. Sabi ko, hindi ko naman sila kilala. Pero na napapuzzle ako, bakit sino kaya ang nagsabi sa kanila samantalang wala naman akong kakilala, lalo na sa palasyo, di ba? Wala akong kakilala. So, um, hanggat sa yung isang pinuntahan ko, nakita ko yung kapatid na um, bumaba din doon, uh, nung nagparada ako ng sasakyan ko at kukunin ko na yung mga gamit ko, andun siya. Sabi ko, bakit nandito ka? Uh, Reyna yon. Tapos, sabi niya, yes. Sabi niya gano'n sa akin. Kami ang nagsabi na magaling ka sa ganito. Ano na, nataranta na ako, pero yun na yung start na ako nag-pray kasi first time ko pumunta doon. Ano ba ang alam ko, di ba? Makikibaka na naman ako doon na anong gagawin ko doon. Ganyan. Eh, ang tahi-tahimik kasi nga malaking bahay nila, palasyo nga. So, sabi ko, ganito pala. Ah, hindi ikaw ang mag-i-introduce sa sarili mo kung alam, al, ano, kung alam nila yung trabaho mo. Sila na mismo ang uh, nag-spread ng aking uh, ginagawa. So, salamat sa Panginoon na hanggang ngayon ay uh, maayos pa rin ang pati, pakikitungo nila sa akin. So, um, nakikita ko sila through pag nagko-condolence ako, kung nakikita ko sila sa, sa ibang um, mga salon kasi nga that time eh, umalis na ako sa trabaho ko at uh, nag, nag uh, parang ortalesa ako. So, kailangan ko mag-marketing. So, nakikita ko sa, sa different uh, salon. So, ayun, uh, tinatanong nila ako, nagsiservice ka pa ba? Ganyan. Pero wala na ako sa trabaho ko kasi nga, um, nag-open ako ng maliit na um, business at sinubukan ko yung marketing. So, doon ko sila na unti-unti na naipon ko ulit at sila na naman ang ginagawa ko sa labas, hindi na doon sa salon.
Kaya nakikita niyo yung ano, yung senaryo na pagka, ah, pagka, um, isinangguni natin or, um, yan nga, set your heart on things above. So kung inihahanda mo yung ano, yung puso mo sa magandang paraan, kahit matagal ka pang wala sa kanila, pag nahanap ka nila ay babalik at babalik ka sa kanila. So, ayan na, na, na-explain ko na siguro kung paano ako naging, ah, ah, ito yung pinagkaloob sa akin ng Panginoon, no? Na maging, ah, good example ako na, um, nai, naibahagi na sa mga, ah, gusto rin na, kasi kailangan din natin, um, ang mga, ah, nagagawa ng iba nating mga kasamahan, mga, mga, ah, mga kagaya ng ginagawa ko dito sa Bahrain. So, ah, sana na-share ko sa inyo yung tip ng paano ka maging maayos na magtrabaho or, ah, magiging, ah, ah, good, ano yung personality natin na kahit nagagalit na tayo, kailangan natin talaga yung patient natin ay makita sa puso natin. Sabi nga, kahit saan, kahit hindi ka nakikita o nakikita ka man, ang trabaho mo ay dapat mong gawin na hindi lang, hindi ka lang gagawa ng ano, ng mabuting gawain kung nakikita ka ng tao. No, parehas dapat yun. Kahit walang nakakakita sa'yo, gawin mo yung nararapat. So, magtitiwala sa'yo ang mga, ah, tao o mga customer, no? Kaya ito talaga na naranasan ko sa trabaho ko that time when I was working in the salon, twenty-five years, no? So, ang dami ko rin naging experience dyan na mabubuti dahil, ah, or nag na yung mga struggle ko, napagtagumpayan ko kasi hindi tayo dapat susuko doon, no? Kailangan natin ay aralin natin kung paano natin mapapabuti yung trabaho natin. So, kailangan natin, di ba, smile, cleanliness, no? <clears throat> At, uh, friendly, yan dapat ang isa, isagawa natin sa ating trabaho, no? Kahit sa mga nagtatrabaho sa, sa mga, um, department store, di ba? Lagi silang maayos, nakangiti sila. Hindi lang yung sasabihin mo na sales lady siya, no. Mas maganda pa nga na sila ay uh, ano, yung presentable yung mga suot nila kasi nga sila unang titignan natin. So, ganun din tayo. Makikita yung personality sa'yo. Kaya nga, pag tayo ay uh, nag, uh, ano ba yun? Yung uh, naghahanap tayo ng trabaho, ano ang unang tinitignan sa'yo? No? Personality. Ano yung personality na yun? Yung, hindi naman yung nakadamit ka ng uh, expensive, no. Basta malinis, maayos ang pagka-iron, uh, ayusin mo yung uh, sarili mo, naka, nakasuklay ka, at uh, uh, kahit naman luma yung sapatos mo, kung nilinis mo, walang problema. Ganon ang ini, ano, iyon ang um, dapat kasi tayo minsan nag, nag, nagbabasa din tayo ng libro kahit na hindi man yon perfecto yung pag, uh, kung yung idea kasi nakukuha natin. Kaya that time na nagbabasa ako ng mga newspaper, kagaya nung uh, nag, um, dapat talaga, kaya nga may newspaper eh, kailangan din natin basahin para alam natin yung nangyayari dito sa mundo or dito sa ating, ating ginagalawan ng trabaho. No? So, yan, hanggang dito na lamang at nawa ay may napulot kayo. Kailangan natin uh, pasensya tayo, no? So, ayan, kung uh, ito ay nagustuhan nyo, uh, huwag kalimutan uh, mag-share ng isang bagay na napili ninyong ituon sa, uh, sa Diyos ngayong linggo. I-commit, uh, i-comment below para mag, magdasal tayo para sa doon, no? Para sa mga uh, pangangailangan ninyo, uh, i-comment nyo lang dyan para sa ganon ay sa susunod ay maipanalangin natin kung ano ang mga needs ninyo. Okay? So, maraming salamat sa mga manunod at manunood pa at sa mga uh, followers, uh, kaila, ano, um, samahan niyo ulit muli ako dito sa aking journey, no? So, uh, click, click my, uh, uh, visit my website dito sa w w w dot naida dash duque dot com and uh, we will send you um, uh, register your name in your email and we will send you the, uh, video info session. Uh, panoorin nyo <clears throat> hanggang sa matapos nyo at doon nyo malalaman kung bakit ako uh, nag-i-enjoy dito sa uh, aking journey na to. Okay? So, yes, maraming salamat. Ito po ang aming uh, uh, natapos muli, Panginoon, na aming uh, journey. Salamat, Panginoon, na nandiyan ka upang kami ay uh, i-guide sa mga ginagawa namin. Salamat sa mga tao na na, na, na-inspire or ma-inspire sa mga manunood, Panginoon, ay uh, patuloy, Panginoon, na aming inilalahad ang aming nalalaman upang sa ganon ay um, um, maibahagi namin kung paano kami na nagkaroon ng mga ganitong challenge na napagtagumpayan. Kaya, Lord, maraming salamat na Panginoon ay patuloy mo kaming hubugin ng iyong banal na Espiritu, guidance and protection sa aming uh, buhay dito sa mundong ito, Panginoon. Kaya, Lord, maraming salamat. Ito po sa aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So, yan. Uh, see you again tomorrow and bye from now.